Dinirinig ng mga tupa ang kanyang tinig at tinatawag ang kanyang sariling mga tupa sa pangalan at sila'y inihahatid sa labas. Pagka nailabas na niya ang lahat ng sariling kanya, ay pinangungunahan niya sila at nagsisisunod sa kanya ang mga tupa, sapagkat nakikilala nila ang kanyang tinig.
Ayan, ano, sabi ng Panginoong Jesus, siya yung pastor na mabuti eh. Ilalabas niya sa mga kung ano-anong kulungan yung kanyang mga tupa. Papakinggan ng tupa niya ang kanyang tinig. Sa iba ika, hindi sila susunod. Sapagkat hindi nila nakikilala ang tinig ng iba. Pero yung kanyang mga tupa, kilala niya ang kanyang tinig. Kaya sa pastor ka susunod kung tupa ka. Susundin mo yung pastor. Si Kristo yung pastor eh. Pag narinig mo ang tinig ni Kristo, <clears throat> susunod ka. Bibigyan kita ng isang scientific na pruweba, no? Eto, papakita ko sa iyo yung video na totoo yan. No? Eto, mga tupa yan, ano? Tinatawag nung isang tao. Lagyan mo ng ano, lagyan mo ng sound.
One more time.
Oh, one is Louder! Tika, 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 tika. Tika, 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 tika. Tika, tika. Tika, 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 tika.
Look at them, look at them.
That's amazing.
Isn't that amazing?
They are coming. Oh my God. Woo! Oh my God. I can't believe it. Oh my God. This is boy. Oh my God. This is amazing.
Nakikilala ng mga tupa yung pastor nila. Spiritually speaking, sabi ni Kristo, siya yung mabuting pastor. Ang susunod sa kanya yung mga tupa.
Merong mga tao, ano man ang gawin niya, hindi susunod sa kanya. Kasi hindi niya mga tupa yon. Ano ang punto ko, kapatid, ano? Kapatid na Ronan? Ang punto ko, meron talagang mga tao ang inahanap mali. Hindi naghahanap ng totoo. Hindi kagaya mo, no? Nag-iisip ka kung alin ang totoo.